Yan, okay mga idol, ah, bali sinut down ni YouTube yung ating ano, at uh, pinagbabawal sa live yung ganitong uh, content. Pero ito naman ay laruan, dihangin lamang. Hindi siya tunay, hindi siya live, kundi ito isang laruan lamang na dihangin. Okay, kaya try pa rin natin na ano, uh, sa live, pinagbawal niya. Kaya hindi tayo makapag-live. Kaya ngayon, gawa na lang tayo ng video. Okay, okay, mega mega love shoutout. Yan, okay, tuloy natin mga idol. Uh, bali, natanggal na natin yung ating uh, panilip. At yung screw niya, natanggal na rin natin dito. Tapos ito, tanggalin na natin. Yan, okay. Ito yung pellet pusher. Palit tayo ng o-ring dito sa laruan natin dihangin, okay. Hanap lang tayo ng guma. Ah, dito may nakita tayo, medyo kasing laki niya. Ito, kasukat niya sigurado ito. Ah, parang mas mataba ito. Ah, ito isa siguro. Pwede ito, ito isa. Hindi siya pwede. Mukhang walang kasukat yata. Maliit. Wala idol, wala tayong goma. Walang kasing laki. Malalaki na ito. Subukan natin itong isa. Wala rin. Okay. <clears throat> Bali, ito naman mga idol, pwede pa naman to. Hindi pa naman totally siya talaga nag uh, kakaroon ng backfire. Kaya ibalik na lang natin. Saka na lang tayo magpalit kapag talagang uh, medyo kuha na siya ano. Okay. Tapos balik lang natin itong ano, screw niya, screw.
Yan, okay. Yes. Tingnan natin. Tingnan natin kung sumi, kung sumi, kung ano siya sumasabit, pero hindi naman. Okay na to. Ang kailangan mat-mat natin ma-check kung sumasabit siya dito sa ano. Teka. Ito pag nilagay natin, tingnan natin kung sasabit siya. Ah, wala, wala siya. Okay, okay na siya. <clears throat> Balik na natin mga kaibigan, no? Bali, ito nga pala ay meron, meron siyang serial number, ano? Sinabi ko na kanina. forty-three thousand nine hundred two na unit na, na kanilang inilabas sa market. Maliban na lang siguro kung may mga nauna pa dito. Basta tayo ay nagmamayari sa unit na ito na pang uh, forty-three thousand nine hundred two na unit. Yan, okay. Uh, tapos, hmm, wala. Condition naman siya. Condition. Kaya ganun na lang siguro mga kaibigan, ano? Ngayon, uh, di balik na lang natin to. Masikip pa naman, masikip.
Yan, okay. Balik na natin mga kaibigan. Yan, okay. Pasensya na, idol. Sinut down ni YouTube yung ating ano. Hindi niya pinapayagan sa live yung mga ganito. Kahit na laruan lang. Subukan natin na uh, i-appeal yung ano, yung live natin. Okay. Panibagong zero na naman to kasi nagalaw siya. Okay. Hindi natin mai-zero ngayon dahil gabi na. Yan, okay mga kaibigan. Yan, okay mga kaibigan. Mega mega love shoutout sa ating lahat. At ganoon din kay Idol uh, Marvin Ramirez ng Binalonan, Pangasinan. Alright. Okay. Yan, hanggang dito na lang po ang ating uh, video mga kaibigan. Uh, at i-upload lang natin ngayon. Okay. Pakahintay na lang. Alright.